Ayun guys, ngayon po dapat ay pa-last day po namin ng pabilad. Kaso guys, ayan oh, 11 PM, 11 AM pa lang po ay masama ng panahon. Ayan, kaya maaga po nilang ano, nilikom itong mais para takpan ng tulda. Ayan oh. Yan. Umaambon-ambon na guys. Ayan oh, umaambon na. Hindi guys nakisama yung panahon. Last day na talaga sana ngayon guys. So ngayon guys, ganun talaga. Sa hindi inaasahan. So another one day na naman po para po mabilad po ng tuluyan itong mais namin na ito. Yan. Doble gastos <laughs> na naman. Kasi guys, talagang magagastusan ka talaga dahil sa pagpapakain. Siyempre pagka nagpatrabaho kang ganyan guys, may mga tauhan ka. Hindi naman pwedeng hindi mo sila pakainin ba. Kailangan pakakainin mo sila. Yan, gagastusan mo sila ng merienda, mga ganun guys. Ayan. Tapos yung mga tolda-tolda namin pala ay mga sira-sira na. Ayan oh. Meron kaming nabili guys, ano, nung nakaraang anihan, naghati kami nila Papa. Isang 100 meters po yata yon. Kaso guys, ay may nanghiram yata kay Papa ng tulda. Yun po yung napahiram, bago-bago pa, ay hindi na po napabalik. Hindi na din naman alam ni Papa kung naibalik ba o hindi. Nakalimutan niya din. Siyempre matanda na si Papa. Hindi niya na matandaan kung sino po yung mga nanghihiram sa kanya. Ganun guys. Kaya itong mga tulda na ito, ito yung mga luma oh. Yun, hinahanap namin yung tulda na yun guys. Wala na. Hindi na mahanap. Kaya mahirap yung ano guys, minsan yung nagpapahiram. Okay naman guys magpahiram. Yung ano, alam din ng mga nanghihiram na responsibility nila na magbalik ba ng mga tulda. Kasi kailangan yan oh. Umuulan na. Ulan-ulan na. Yung aming mga ano guys, yung aming mga magtatrabaho, kahit maaga pa yan, mamaya papakainin namin yan. Standby lang po sila doon sa bahay. Baka kasi mamayang hapon ay mag-iinit pa yan. Ayan, umulan na nga guys oh. Aga pa. Ang aga pa.
Ito guys, magluluto na po ako ng tanghalian para po sa ating magtatrabaho. Pero yun guys, wala na silang trabaho kasi nga po, hindi naman po pwedeng magbilad dahil masama po yung panahon. Ayan, pakakainin pa rin po natin yung mga ating magtatrabaho. At magluluto po ako at ito nga po pala guys yung aking lulutuin. Isda po at saka yung pinakbet. So ayan, partner po yan. Ayan, magluluto tayo. So ayan guys, fast forward, luto na po yung ating pinakbet. Tapos yung isda naman guys ay sinabawan ko po. Ayan oh, sinabawan ko siya para po may magpipilian po yung ating mga magtatrabaho ba. So ayan guys, sayang po yung ano natin ngayon, yung maghapon kasi nga po masama po ang panahon. Ayan, hindi po tayo nakapagbilad. Dapat po itapos na po ngayon. Ganun talaga guys, minsan kalaban po yung ano, yung panahon ba. So ayun guys, tatlong klase pala guys yung aking niluto. Sinigang, tapos ano ba yung isa? Sinaing at saka pakbet. So ayan guys, busugin natin yung magtatrabaho natin bago sila ano umuwi ba. So ayan, yan. Mamaya-maya guys, magpe-prepare na po kami ng pagkain. So ayan guys. At siguro guys ay ano, tatambay na lang po kami maghapon dito, magbantay ng tindahan para naman po hindi po sayang yung araw natin. Ganun talaga guys. Ganun po talagang kalaban ng mga ano, kagaya namin magsasaka, yan, panahon. So ito guys, oh. Ito na po yung ating masarap na sabaw. Tamang-tama guys sa ano, dahil umulan ba. Heto guys, may namigay guys ng gulay sa amin. Pag mabait ka talaga guys, bibigyan ka, o diba? Mayroon po silang binigay na ampalaya, okra. So ayan guys, fresh na fresh po yan. Bagong pitas daw po nila yan. Idinaan po dito ng kamag-anak ni Papa. Ayan oh, dami. Ang dami nilang bigay. So thank you so much po kay Tito Saldi sa bigay niyong ano gulay. So ayan guys, nakalibre tayo ng gulay. Fresh na fresh, ang dami pa niyan. Paghahatian namin nila Lani yan. Mahilig naman po kami sa gulay eh, diba? So ayan na nga guys, yun lang po yung aming vlog. Nakakatamlay po kasi ganito po yung part na imbis na po natapos na eh, hindi pa po. Ayan guys, yun lang po yung aming vlog. Thank you so much panonood.